Pagsalba ng kalikasan sa pagkasira nito. Ang kalikasan ay may malaking papel sa pagbibigay ng buhay at kabuhayan sa atin. Subalit sa kasalukuyang panahon, ito ay patuloy na nagdaranas ng malawakang pagkasira dahil sa iba't ibang kadahilanan, tulad ng deforestation, climate change at polusyon. Ang mga epekto ng pagkasira ng kalikasan ay hindi lamang sa kapaligiran, kundi maaari rin itong makaapekto sa ating kalusugan, ekonomiya at kabuhayan. Ating tatalakayin ang kahalagahan ng pagsalba sa kalikasan mula sa lubusang pagkasira nito. Ang mga dapat nating gawin upang mapanatili at pahalagahan ang ating kalikasan. Kailangan nating magtanim, magtapon ng basura sa tamang kalalagayan at huwag magamit ng plastic para sa ating kalikasan. Huwag nating sirain ang ating inang kalikasan, panatilihin nating maganda at kaakit-akit ang kanyang kagandahan.